Huwag mo akong halikan, Bogart. Kakanta ka. Pagpakilala ka sa mga tao. O mabuti pa, Bogart, kantahan mo na lang sila. Go! Sa akin mo sabihin ang problema mo at nagtiwala kang di ka mabibigo. Kasama mo ako sa hirap at ginhawa at may karamay ka sa iyong pagdurusa. Kaibigan, tuwi na, kaibigan kita. Sino ang tutulong sa'yo kundi ang kaibigan mo? Kaibigan mo si Bogart. Arf, arf, arf. Ayan, maraming salamat sa mga nakinig. Yes, ito yung bagong puppet, si Bogart. Siyempre, mula sa ating kaibigang si Adrian Delaja. Adrian. Maraming salamat, Adrian. Arf, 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 arf. Naku, Bogart, huwag mo na akong halikan.